Apat na resolusyon naman ang pinagtibay ng Trade, Investment and Tourism Committee para mapalago ang economic development at consumer protection sa rehiyon. Kabilang dito ang pagpapalakas ng partisipasyon ng BARMM Government sa Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asian Growth Area o B I M P I A G A Economic Cooperation. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Laman ng unang pinagtibay na resolusyon sa pulong ng Trade, Investment and Tourism Committee ang paghikayat sa Bangsamoro Government sa pamamagitan ng ministry at agencies para palakasin ang partisipasyon sa Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East ASEAN Growth Area o B I M P I A G A Economic Corporation. Sa ilalim ng Bangsamoro Organic Law, ayon sa B T A, maaring pumasok sa trade transactions at kasunduan ang BARMM sa pagitan ng ibang bansa sa ilalim ng B I M P I A G A at Association of Southeast Asian Nations o ASEAN para mapahusay ang livelihood at economic opportunities para sa Bangsamoro sa pamamagitan ng pagpapalakas pa ng regional at international trade ties. Binigyang diin ng direktiba ang lahat ng concerned ministries at agencies na ipatupad at i-monitor ang Consumer Act of the Philippines, Food Safety Act of twenty twenty-three at Philippine Halal Export Development and Promotion Act of twenty sixteen. Hiniling din ng Government of the Day na isabatas ang Bangsamoro Consumer Act at ipatupad ang mga hakbang para isulong ang patas at transparent business practices, pagprotekta sa consumers mula sa fraudulent activities at suportahan ang regional economic development, gayon din ang social well-being. Sa isang resolusyon naman, nanawagan ito sa Ministry of Trade, Investment and Tourism o M T I T na paigtingin ang market monitoring system nito sa pamamagitan ng mahigpit na pagtutok at pag-track sa presyo ng basic commodities sa mga tindahan at pamilihan para maiwasan ang overpricing sa rehiyon tuwing Ramadan. Gagawa naman ng report si C T I T Chair Abdullah Hashim na ipipresenta sa plenary deliberations. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.